Ito yung panibagong pattern ni Kabad Boys. Walang kakaba-kaba, walang kakaba-kaba, walang kakaba-kaba. Cash out, boy. Pakita mo. Oh, pak.
Posible mo ba yan? Oh, ano pang gagawin nyo?
Easy money.
Cash out. Nanalo ka ulit, nanalo ka pa ng 100,000.
Yan.
Yes! 168 na!
Si Kuya Emmy tsaka si Mark, eh, marami rin naman silang pera, di ba?
Eh, lagi kasi akong panalo sa PBB. Mas magaling ako sa kanila eh. Gets mo ba? So ito, pakitaan kita. Oh, tinan mo. Oh. Itong 1,000 ko. Oh, bet natin. Ito yung panibagong pattern ni Kabad Boys. Walang kakaba-kaba, walang kakaba-kaba, walang kakaba-kaba. Cash out, boy. Pakita mo. Oh, pak. Yung pera ko, naging 30K. Ganun lang kadali, di ba?
Ayos ah.
Oh, lapit mo. Talo tayo 100K. Ngayon gagawin na 200,000. Siyempre.
Alright!
Oh.
Alright!
Posibleng bomba ulit yan.
Alright!
Oh. Posibleng bomba yan. Oh. Ano pang gagawin nyo?
Easy money.
Cash out. Nanalo ka ulit na, nanalo ka pa ng 100,000, di ba?
Easy.
Ngayon, ganun din gagawin nyo. Kung 100 pesos lang pera nyo, natalo yung 100 pesos, gawin nyo 200 pesos.
200 pesos.
Oh, Ngayon ulitin ko, 200,000 ulit.
Bawi.
Taya tayo. Oh, bet ako 200,000.
Etong Mines. Malupit to eh. Ito yung pinaka-trending na laro ngayon. As of now, meron pa akong 512,000. Pwede natin ipakita. 512,000 yung pera ko. Kasi syempre, I always win. <laughs> We always win! Tingnan natin kung paano to. So, ngayon, makikita mo dito. Tingnan mo, Beb, ha? Pakita mo. So, pwede kang mag-bet minimum 10 piso. Pero in this case, bet ako ng 100 piso. Okay? Try lang para makita nyo lang. Tapos bet tayo. Pindutin natin ang bet. Tapos pipili ka lang dyan. Dapat hindi mo mapili yung bomba ha. Kasi pag napili mo yung bomba, napakabobo mo nun. Yon! So I win. I win. Isa. Okay? 117 na! <laughs> Nakita. Oh shit. Wait. Alin dito piliin ko?
Yung nasa ano, sa lower left.
Ito? Ito?
Pinakababa.
Ito?
Oo.
Yes! Two! Two wins! Let's go! Ano? Ano pa? Pagka naka 3 hit ka, 1.68 times na yun. Saan tayo dito?
Sa pin, yan, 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 yan.
Ito?
Right. Yan.
Yes! 168 na! <laughs> Woo, shit. Four hits. Pang-apat. So, madodoble na siya. Yung 168 ko, madodoble na. Alin dito?
Yun sa taas. Right, right pangalawa. Baba, Baba, baba.
Ito? Ito?
Dulo, dulo. Yan.
Yes! 200 pesos. See? Cash out na muna ako kasi chill lang ang laro. Yun ang gusto kong sabihin sa inyo. Chill lang ang laro. Oh. Cash out, 200. Oh. Easy. Easy, 200. <laughs> Ganun lang ka-easy, mga boss. Wag lang kayo maging bobo na ang pipiliin nyo is yung bomba. Ayun lang. Yun lang.